Una, hindi mo ako kilala. Ikaw, hindi rin kita kilala. Huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta. Wala kang karapatan na akusahan mo ako ng ganito.
Kasabihan po tayo, ang tumatakbo ng matulin, kung matinik ay malalim.
Unang-una po, Mr. President, gusto kong malaman, yung po bang mga kasong sinabi niyo, unanimous decisions po ba lahat?
I am not sure about that.
Wala pa pong nangyari gano'n, Mr. President. At saka po tayo pag nananakbo, ako po ay nakasapatos at saka sa kalsada kaya hindi po ako matitinik.
So yung ganitong klaseng milagro na hinahanap, posibleng mangyari din po dito. At sa dalawang halimbawang ibinigay ko po on MR.
Yes, but I am asking for qualification, Mr. President, whether these are bank decisions or decisions by a division.
Mga kababayan, maiba muna tayo. Akala ng iba tapos na ang laban sa impeachment case ni VP Sara. Pero sa politika, mga kababayan, mas mainit pa ang laban sa likod ng kamera. Kahit sinabi na ng Supreme Court na unconstitutional ito, bakit may kumakapit pa rin? Si Mayor Baste Duterte ni Prangka, diretsyong binanggit na target daw ni House Speaker Martin Romualdez ang pinakamataas na posisyon sa 2028 kaya ginagawa nila ito. Kasabay niyan, may matitinding pahayag sina Rodante Marcoleta, Tito Sotto at Risa Hontiveros sa isa't isa. Kanya-kanyang depensa, kanya-kanyang atake. Bago natin ipagpatuloy ito, kabayan, ay gusto ko sana kayong tanungin. Pabor rin ba kayo na bukod sa mga video natin kay Isko sa Maynila ay talakayin din natin ang mga nangyayari ngayon sa Senado, lalo na kung patungkol kay VP Sara? Please comment down below, mga kababayan. Ngayong gabi, bubususiin natin kung sino ba talaga ang nagmamanyobra ng mga ito at kung paano ang Senado at Kongreso ay nagiging chessboard ng kapangyarihan para sa hinaharap na katungkulan.
Hindi ka karapat dapat na abogado eh.
Impeachment sa Senado pero buhay na buhay usapin sa kaso. 2028 presidency raw talaga ang motibo sa pilit na pagpapatalsik sa pangalawang pangulo.
Patay na nga daw impeachment na kaso ni VP Sara sa Senado. Pero teka, hindi ibig sabihin tapos na ang laban. Sa politika kasi sa Pilipinas, madalas yung tunay na labanan ay hindi nakikita sa korte, kundi sa likod ng kamera, sa mga usapan at sa mga pahayag na ganyan. Ang tanong dito, bakit kahit sinasabi ng Supreme Court na unconstitutional ang impeachment, parang may mga kumakapit pa rin sa issue? Pwede bang dahil may mas malalim na ahenda para sa 2028 elections? Alam nyo mga kababayan, sa politika, walang galaw na walang kapalit.
He wants to eliminate the opponent, before even the elections happen.
Potential.
Target lang ni House Speaker Martin Romualdez ang presidency sa 2028. Yan ang pagtingin ni Acting Davao City Mayor Baste Duterte. Kaya raw gusto niyang maalis si VP Sara sa pwesto.
Una nang sinabi ni Senator Imee Marcos na may bonjing o dambuhalang sanggol sa House of Representatives. Yun daw ang kongresistang nakikinabang sa impeachment case ng bise.
Grabe! Diretso sa punto si Mayor Baste Duterte. Sinasabi niya na target daw ng House Speaker ang presidency sa 2028. Ang bigat ng akusasyong ito kasi kung totoo, ibig sabihin hindi lang simpleng pag-alis kay VP Sara ang usapan dito. Isipin niyo kung maaalis si VP Sara sa posisyon, mababawasan ang bigat ng pangalan niya sa darating na halalan. Para bang tatanggalan mo ng as ang isang magiging kalaban bago pa magsimula ang laro. Ito yung nakakalungkot. Parang imbes na magtrabaho para sa bayan ngayon, inuuna na agad ang eleksyon na 3 taon pa bago mangyari.
That you have money and power and influence, that you can get away with anything using money, with all these resources. He was brought up to be someone who, the way he is right now.
Wala pang opisyal na pahayag si Romualdez tungkol dito. Sa ngayon, patay na ang impeachment case ni VP Sara matapos pagbotohan ng mga senador na i-archive na ito para sundin ang unanimous Supreme Court decision na nagsasabing unconstitutional ang kaso. Pero kahit formally archived na ang impeachment, may word war sa loob ng Senado. Easy lang, yan ang mensahe sa X o
Ito yung nakakagising sa mga tao. Sabi ni Baste, kapag may pera at impluensya ka, parang untouchable ka na. Totoo, may mga politiko na kahit ilang kontrobersya na ang kinasangkutan nananatili sa pwesto. Minsan pa nga, mas napopromote pa. Ito yung dapat nating bantayan kasi kung ganito ang sistema, paano na yung mga walang pera at koneksyon? Ang masakit, kung pera ng bayan ang ginagamit para mas lalo pang palakasin ng kapangyarihan ng iilan. At kapag ganito ang kultura, yung hustisya, parang para na lang sa mahihina.
ng Senado. Easy lang, yan ang mensahe sa X o Twitter ni Senate President Chiz Escudero kay Senate Minority Leader Tito Sotto. Una na kasing sinabi ni Sotto na pabor siyang i-revise ang 1987 Constitution sa oras na pinal na nga ang desisyon ng SC para ibasura ang impeachment ni VP Sara.
The constitutionality of Republic Act 7942. Secondly, where is the ball, Mr. President?
Buwelta ni SP Chiz, kinampihan na nga raw ni Sotto ang isang unconstitutional na impeachment na pinangunahan ni Romualdez. Ngayon naman, kakampihan niya ulit ang Chacha o Charter Change ng lower chamber na pinangungunahan pa rin ng House Speaker.
Kahit formally archived na ang impeachment, aba, may word war pa sa Senado. Chiz Escudero at Tito Sotto, dalawang bigating pangalan, parehong may matagal na track record, pero ngayon, magkaiba ng posisyon. Ito ang nakikita nating dynamic sa politika. Wala talagang permanenteng kakampi, At walang permanenteng kaaway. Ang basehan, depende kung saan mas aligned ang paninindigan o minsan kung saan mas malakas ang impluensya. Para sa ating mga botante, dapat matuto tayong suriin hindi lang yung sinasabi nila ngayon, kundi yung pattern ng galaw nila sa nakaraan.
Chiz ang tweet sa isang hashtag na "The Senate is not your playground." Matatandaang nitong nakaraang taon, naglabas ng resibo si Escudero tungkol sa di umano'y involvement ni Romualdez sa People's Initiative para i-amend ang Constitution. Umani ng batikos ang nooy PI dahil sa di umano'y bribery, corruption at misuse ng government resources. Tinawag pa ni Escudero na Politicos Initiative ang nasabing chacha. Pero paglilinaw ni Sotto, ang tanging kinakampihan niya ay ang Constitution. Saka lang daw niya
#TheSenateIsNotYourPlayground. Matapang na pahayag mula kay Escudero. Pero ang tanong, sino ba talaga ang naglalaro at ano ba ang laro? Minsan kasi kapag sinasabing hindi ito playground, baka ibig sabihin may ibang player na gusto ng mas malaking kontrol. At kapag ang laban ay para sa kapangyarihan, madalas ang taong bayan lang ang nagiging saksi, pero hindi nakikinabang.
I-consider ang pag-rewrite ng Article 11 ng Constitution kapag taga na sa bato ang SC ruling sa impeachment. Yan ay dahil mahirap daw i-meet ang requirements ng naging SC decision. Sa ruling, sinabing lumabag sa one-year bar rule ang impeachment case ni VP Sara at kinulang ito sa due process. Pumabor dito si Escudero habang isa sa apat na tumutol si Sotto.
Kung titignan natin, lumalabas ulit yung mga lumang issue gaya ng bribery at misuse of government resources. Parang may pattern ha, tuwing may malaking political battle, binubuksan ulit yung mga lumang kaso para magamit laban sa kalaban. Hindi ko sinasabing mali ang maglabas ng ebidensya, pero dapat sana consistent. Kasi kung totoo ang mga alegasyon, dapat noon pa may aksyon, hindi lang kapag convenient.
That officials will do right now with Chacha, hindi raw maalis ang pag-iisip ng taong bayan na posibleng konektado na ito sa 2028 presidential elections. Willard.
Hana, bukod kay Senator Joel Villanueva, ano ang basa mo sa ibang mga senador? Lalo't bago ang komposisyon ng Senado. Bukas ba sila ngayon sa Chacha?
Willard, magandang tanong yan, no? Bago pa man itong impeachment case ni VP Sara, sinabi ni Senator Joel Villanueva kanina na matagal na raw open itong discussion pagdating sa charter change.
Gusto ko yung punto ni Senator Villanueva. Dapat daw sa tamang oras, tamang paraan ng charter change. Pero ito yung mahirap. Paano mo masisiguro na yung tamang oras ay hindi ginagamit para lang sa pansariling interes? Kapag sinasabayan ng election season ang malalaking pagbabago sa Constitution, laging may duda ang taong bayan kasi parang mas inuuna yung political advantage kaysa sa tunay na reforma.
Raw ay mapag-usapan daw ito ng Mga senador, given nga na bago yung composition ng Kongreso na ito, at kung matatandaan natin, si Senator Robin Padilla ang nakaupo ngayon na chairman ng Constitutional Amendments Committee. Pero kanina sinabi ni Villanueva na posibleng may changes sa committee chairmanship dahil interesado naman daw si Senator Robin na dapat ang mauupo sa ganong komite ay isang abogado, at ang posibleng options daw ay sina Senators Kiko Pangilinan, Alan Peter Cayetano na mga abogado nga. Pero syempre, since hindi pa naman pinal, hihintayin pa natin kung ano yung magiging development pagdating dito sa Committee on Constitutional Amendments.
Interesting din na pati committee chairmanship pinag-uusapan na. Kung abogado ang mauupo, maganda sana para mas malinaw ang proseso. Pero sa politika, kahit qualifications ay minsan natatabunan ng politika rin. Kung sino ang malalagay sa posisyong ito, siguradong may epekto sa magiging takbo ng usapang charter change. Kaya dapat nakabantay din tayo dito kasi minsan sa maliliit na desisyon, nagsisimula ang malalaking pagbabago. Mga kababayan, malinaw na kahit patay na sa papel ang impeachment case, buhay na buhay pa rin sa politika ang usapan. Minsan mas matindi pa nga yung aftershocks kesa sa mismong kaso. Ito yung realidad. Sa politika, lahat ng galaw ay may kahulugan, lahat ng salita ay may pinaparinggan. Ang tanong, tayo bang mga botante, marunong bang magbasa sa pagitan ng linya? Kasi sa dulo, kung hindi tayo makikialam at magbabantay, baka yung mga laban na ganito sila lang din ang panalo.